Dalawa na po yung cellphone niya, which is bago po sa akin yun. Pati po yung account niya, uh, Facebook, dalawa na rin po.
Mm-mm.
Doon ko po nabasa.
Mm.
Nakalagay po doon, babalik ka ba ba sa asawa mo o ano. Lagi na pong gabi umuwi, tapos lagi po nakapatay yung cellphone. Umamin po siya. June, July, binlock na po niya kami totally.
Oo.
Yan pong si Tina ay naghahanap po ng gulo.
Mm.
Sa mga kapatid namin, siya humihingi ng pera.
Pasis po ba yung dalawang beses kitang patawarin para ulitin mo sa pangatlo? Bakit hindi mo ako harapin? Tatlong beses na kitang nahuli. Nagpalaglag pa kayo. Natawad kita. But not this time. Pero yung karapatan namin mag-ina ibigay niyo. We'll see the truth.
Oo.
Papasukin na po natin sa studio.
Kailan po kayo nakabalik ng Maynila o ng Pilipinas?
August twelve.
Christina, alam mo ba na nauwi siya ng August twelve?
Hindi po ma'am. Nalaman ko lang po September eight.
Eugene, bakit hindi ka nagsabi na uuwi ka? Ano ang nangyari? Hindi kayo nag-usap?
Hindi na po. Uh,
Kailan kayo huling nagkausap ng maayos o kahit hindi maayos?
hindi ko na ho ma, maano, ma'am. Kasi ma'am, nung binala ko sila, kasi walang bukang bibig, ma'am, kundi pera, pera, pera.
Okay. So, inaamin mo na binlock mo sila. Kailan ito nangyari? Yung pagbablock na yan?
Hindi ko na ma matandaan, ma'am. Maybe six months.
Six months. Tama ba ito na itong, uh, kailan yan? Itong taon lang na ito yan nangyari? Yung pagbablock.
Opo.
Okay.
Opo.
Nung binlock mo sila, buong pamilya ang binlock mo o si Christina lang?
Ma'am, actually, uh, ano mo, bigla ko pong delete yung Facebook account ko, ma'am.
Mo, yung Facebook account mo.
Yes, ma'am.
Okay, so hindi na sila makakonect sa'yo sa Messenger.
Yes, ma'am. Wala na po.
C- cellphone, WhatsApp, Viber, ganyan.
Wala na po, ma'am.
Text message.
Wala po.
Wala. Dito nakikita ko, Shari, kailangan sila mag-usap. So siguro, unahin ko muna si Christina ha, kasi siya naman ang unang nakarating dito. Christina, ano ang gusto mong sabihin ngayon? Nandyan sa harap mo si Eugene.
Actually ma'am, ang gusto ko po yun, totoo lang.
Okay?
Kasi ma'am, ang mag-asawa po dapat pinag-uusapan ko may problema.
Mm-hmm.
So yung ginawa po niya, lutang po kami mag-ina na bakit na-block po kami ng ano ba yung naging problema. Eh hindi naman po ako nagkukulang. Sa thirty years po namin maging mag-asawa, hindi po siya yung katulad ng mga lalaki na, oh ma'am, may problema ba tayo, pag-usapan natin. Ano solusyon? Hindi po siya ganon. Siya po yung, kahit po yung nasa barko, nung maliit pa po yung anak niya, wag mo ko sabihin ng, ng problema dito kasi nandito ako sa malayo.
Mm-hmm.
So natuto po akong ako sa sarili ko, ibalikat yung kung paano pinalaki yung anak ko, kung ano po yung nagiging problema sa bahay, gaya po nung, nung tinawagan ko po siya last year, dahil nakablock nga po ako last year, dahil po yung, yung L three na inuhulugan namin, na sinalo ko po, na alam din naman po niya, two thousand twenty-one ko sinalo, ano, uh, mahahatak. So ngayon po, ginawa na naman niya ngayon, uh, miski po makita doon sa conversation namin, na January, February, March, April, okay po conversation namin. Bigla po pagdating ng May, bigla po, boom, wala na po.
Mm-hmm.
Okay. May pagtatangka naman, no? Tama ako na ah, gusto mo sanang ipaliwanag. Pero mukhang sarado ang isip mo, Eugene, na pag-usapan ang mga problema. Tama ba?
Yan po, ma'am eh. Puro pera na lang po. Kaya ayoko na pag-usapan.
Okay. Sige. So, Shari, ako ang nakikita dito is communication ah, problem eh. Ang sa akin naman, eh, hindi naman, tama, hindi lahat dapat iproblemahin, di ba? Pero dapat alam mo rin, yun bang pamamaraan ng pagsasalita at pagsasabi ang problema o yung ayaw mo lang talagang makarinig ng issue o ng problema?
Yes, ma'am. Ayoko na po maka- makarinig ng problema, ma'am.
Okay. Understood, no? Kasi yun nga, yung pagmalayo, yung ganyan. Pero, ah, siguro darating din naman ang panahon na kailangan mo rin malaman kaysa dun sa pagdating mo, nakabulagta na na nawala na lahat or yung, yung hindi maayos.
Ma'am, sanay na po ako, ma'am.
Mm-mm. Bakit mo nasabi yun na
Yes, ma'am. Unang-una po, ma'am. Lahat, yung tricycle po namin, nung unang-una, binenta po na wala akong consent.
Mm-mm.
Sumunod yung bahay po na ibenta na wala po akong consent. Again, yung isang L three namin ng unang-una, ma'am, hindi po nabayaran ng eight months.
Mm-mm. Mm-mm.
Nakuha po ng bangko.
Okay. Nagpapadala ka ba ng allotment mo rin monthly para sa, ilan na nga ang anak ninyo? Ilan ang anak ninyo?
Isa po.
Isa lang ang anak ninyo, di ba? Nakakapagpadala ka ng monthly na allotment?
Allotment po, ma'am. Kada po alis, alis si seaman, ma'am, meron po siyang nakatalagang eighty percent of base, base salary.
Oo. thirty percent. Tama, di ba? Natatanggap mo yon.
Ay, hindi po eighty percent, four hundred fifty-seven na andun po, ma'am, ang katibayan ko.
Bakit, ah, saan, bakit ganun lang ang halaga? Ng, so basic, eighty percent.
Ma'am, basic po. Yeah, five hundred something po ang basic, ma'am.
So magkano yon? Ah, U S dollars ito, ha?
Yes, ma'am.
Okay, so that's about ah, twenty-five.
twenty-three K lang po yun, ma'am.
Okay, mga twenty-three, twenty-five thousand. Tama?
Yes, ma'am.
Okay. Kulang ba yon para sa...
Ang L three po, ma'am, twenty-one.
Okay. Pero may kita ang L three, ha?
Hindi po siya, ma'am, monthly. Hindi po siya monthly. Gaya po nung April, ma'am, hindi na po nakabiyaya ang L three dahil wala po akong driver.
Okay. Okay.
So, ang nag-drive po ng June, yung anak ko. Pagdating po ng September, nag-stop na siya dahil may work na po siya.
Okay.
So, ngayon po, wala.
So, ibig, ibig sabihin, yun ang ibig sabihin, baka merong mga dapat malaman si Eugene na hindi umaabot sa'yo para ah, mabigyang linaw. Pero ang sinasabi kasi ni Eugene is nasanay na siya dahil mukhang ito ay nangyayari simulat sa pool. Tricycle, bahay. Sandali, bakit hindi mo alam na maibebenta? Baka dahil nga ayaw mong makinig, ayaw mong marinig ang problema.
Noong two thousand twenty-two po, ma'am, pag-uwi ko po sa Pilipinas, wala na po eh.
Mm-mm.
Naibenta na po yung bahay.
Okay. Bakit naibenta yung bahay?
Opo, ma'am. Kasi nung year twenty-two po, two thousand twenty-two, four hundred fifty-seven. So, ma'am, doon pa lang po, mat-, makikwenta mo na kung may pambayad ako sa L three o wala. So, ma'am, matik po yun.
Mm.
Wala po kami panggastos, pambayad sa pagkain, sa mga gastusin ng kuryente, tubig, wala po yun.
Pero nasa barko po ako noon.
Mag-usap kaya kayong dalawa ngayon? Sige, ah, ikaw Eugene, ah, humar- harapin mo siya, wag ako ha. Anong gusto mong sabihin?
Pinapapulot na sa akin yung papeles sa opisina.
Ikaw naman ang humiling niyan eh. Di ba? Nung Huwebes, anong sabi mo? Ituloy mo na yung demanda. Kasi ang alam mo, makakalakad ka na. Dahil natapos na yung visa mo sa Canadian.
Actually, hindi na, hindi natuloy ako sa visa eh. Hindi natuloy sa visa.
Sa four hundred fifty-seven mong pinapadala na dollar sa sweldo mong one three, saan napupunta yung sobra?
I have my needs.
Kung sa amin, hindi kasya yung four fifty-seven, dalawa kami, sa'yo kasya ang eight hundred o kulang pa.
I have my needs.
Libre lahat ka sa barko. Umuwi ka ngayon, ang sweldo mo may one seven, may one six. Andyan yung ano, statement of account ko sa bangko.
I have my needs.
Saan napunta yung sobra? Hindi kasi sa lahat sa akin napupunta eh. Nakablock kami, paano mo kami mapapadalan?
I have my needs.
Oh, you have your needs, pero mas malaki ba sa needs namin? Kami may L three, dalawa kaming kumakain. Ngayon lang nagtrabaho yung anak mo, kuryente, tubig, lahat sa Pilipinas binabayaran. Ikaw, kuryente, tubig, wifi, libre sa barko. Pati pagkain. Mas malaki pa yung nagagastos mo kaysa sa pamilya mo.
So saan nga napupunta yung pera, Eugene?
Ngayon,
Yun ang gusto malaman.
three years. More than eight hundred pa. eight hundred dollars saan napupunta? Kasi wala lahat sa akin eh. Hindi katulad ng sinasabi ng ibang tao na nasa akin. So let's say the truth. Nasaan ang ibang pera since two thousand twenty-two?
Meron akong naipapadala sa'yo.
Pero hindi ko naman sinabing wala.
Meron akong naipapadala sa'yo.
Pero yung sobrang malaki nasa iyo, nasaan? Kaya dapat kahit August sana, alam mong may, may bayaran tayo ng, ng L three, sagot ko na yung pagkain eh.
Meron din ako naipapadala sa'yo.
So, sir, saan daw po napupunta? Para po malinaw din kay ma'am.
I have gambling problem, ma'am.
Oh.
Give me the evidence na nagagambling ka.
May utang po kayo?
I have gambling problem, ma'am, sa...
Sa barko? Online?
Hindi po. Sa casino po, ma'am.
Dito?
Hindi po. Sa ibang bansa. Uh.
Paano po kayo nakakapagsugal kung nasa loob naman kayo ng barko?
No, uh, there's meron pong certain time na uh, pag-reposition, ma'am, napapunta kami sa isang bansa na mayroong casino.
May ibang pamilya ba kayo?
Wala po.
At no given time, wala.
Wala po.
Wala kayong ibang binabahay.
Yes, ma'am. Wala po.
Wala kayong ibang pinagpapadalhan ng sustento.
Wala po.
Kayo ba ay nagbibigay sa pamilya ninyo mismo? Sa kapatid nyo, nanay nyo, kung, kung nandyan pa?
Uh, one time po sa tita ko, nanghingi po siya pang pustiso.
Pang pustiso. Eh, yung asawa mo, kailangan rin yata ng pustiso, tama?
Hindi niya.
Mama.
Mm-mm.
Ma'am, sa eight hundred dollars na natitira sa kanya o nine hundred, ano yun, inuubos niya po buwan-buwan sa ano, sa sugal?
Mm-mm. Parang hindi nga maniniwala. May kasino ba sa barko?
Bawal.
Nagsusugal?
Wala, wala, wala po sa barko.
Bawal po ang crew, ma'am.
Meron po sa, sa puerto. Which is, mag-i-stay po ng barko ng one month.
Pero sir, meron po kayong babae o wala?
Wala po.
May girlfriend po kayo?
Wala po.
Ma'am, kayo, may duda kayo.
Ma'am, nahuli po sila, ma'am. Kung makukuha ko lang po ang C C T V sa Mega Mall sa kamiseta, ma'am. Right now, kaya kong patunayan.
Bakit doon?
Kasi ma'am, doon po siya nakita ng kapitbahay ko. At kahit po sa cellphone ko, ma'am, sabi niya, siya yon.
Mm-mm.
Humarap siya sa daanan namin. Dumaan silang dalawa, magkayakap sa harapan namin. Kaya imposible hindi ko makilala ang asawa mo. Ilan taon ba kayo nakatirang katabi namin?
Hindi po ako yun.
Ayun, ma'am. Gusto po natin para malaman natin.
Mm.
Saka natin i-deny. Pag nakuha ko po yung C C T V, ma'am, kung makakapag-request ako ng C C T V, ma'am, sa kamiseta, hanggang one month lang po, ma'am. Eh. Kaya pa yan, ma'am, kasi twenty-one po, bago siya, bago kami nagkausap, nagkita pa po sila sa Mega Mall.
Mm-mm.
Likod lang po kasi nasa akin sa picture, ma'am.
So ngayon, anong gusto niyong mangyari, ma'am?
Sa akin po, ma'am, better po na hindi na siya makasampa. Kasi, ma'am, wala na po yung, nangyari na po kasi last year. Humingi po siya ng tawad dahil umamin naman po siya na may kabit siya last year.
Ah, umamin. Eh, katatanong ko lang sa inyo, at any given time, meron ba o wala? Eh, umamin pala kayo last year.
Last, last year po.
Oo.
Meron po last year.
Ngayon wala na.
Wala po.
Bakit?
Wala na po eh.
Sinungaling, ma'am, di ba?
Sandali lang ha. O sige, yung sa last year.
Ma'am, ngayon po, may kasamahan siya si Rex.
Mm.
Ngayon po, nagagalit yung asawa ni Rex kung bakit, sino, di, sino ba tong Daisy Bravo na snowbird na to na sinesearch mo? Sinabi po sa text mismo ni Rex na hindi akin yan, kay Kuya Eugene yan. June po at July yun, ma'am.
Snow Bear.
Yun po ang code ng babae.
Hanapin niyo nga si Snow Bear. O so, so, ano naman to Snow Bear, Eugene?
Nasa akin po yung ebidensyang yun, ma'am.
Oh, sino si Snow Bear?
Yun po yung last year, ma'am.
Hindi last year, ma'am. This year lang, June and July. Andun po yung...
Eugene, ba't di ka makatingin sa asawa mo?
Aminin mo na na. Kasi nagsisinungaling, natural.
Wala akong aaminin.
Kasama mo siya eh. La, saan ka titira sa Pateros, wala kayong bahay. Sino ang papakain sa'yo? Eh, ni singkunduling wala ka.
Wala akong aaminin.
O, itago mo siya. Konsensya mo yun. Hindi ko konsensya yun.
Hindi ko konsensya yun. Wala.
Alam mo, two thousand eight, nagmanawag tayo.
Wala akong Wala.
Nagmanawag tayo. Alam mo yun, para maayos yung pamilya natin. Wala pa tayong bahay noon, two thousand eight, two thousand six. Pinatawad kita, nagpalaglag pa kayo ni Maria. Alam mo yan. Huwag kang magalit dahil alam mo totoo yun. God knows. Magsinungaling ka sa atin ngayon. Pero yung si Daisy Bravo, ayan o, yung chat nila, ano, nila Rex, tinanong niya, di sino to? Bakit nagsisearch ka nito? Sino itong babae to? Ang sagot niya, maliwanag doon, hindi akin yan, si Kuya Eugene yan. That time, nakablock na kami, wala na yung account mo. So bakit mo ba isi-search siya kung hindi ka nagkaroon ng, ng ano sa kanya? Eh last year, kayo na nga anabuko ko.
May anak ka sa iba?
Wala po.
Kasi po, lahat po ng sinabi sa akin totoo. Nung sinabi po nasa Dubai, totoo naman po nasa Dubai siya. Nung sinabi po na, na naglo-loan siya sa S S, totoo rin naman po.
Mm-mm.
Dahil ngayon, of all the time, ma'am, twenty years, fifteen years ago na may utang po kami sa S S, never siya nagpunta ng S S para i-file ng continuation yon. Ngayon po, September four, nagpunta po siya. Baka po akala niya makakapag-loan. Sino naman po ang gagastusan niya? Eh wala naman po siyang pinapadala sa biyanan ko. Wala rin naman po pinapadala sa anak ko.
Babayaran ko lang yung loan ko. Babayaran ko lang yung loan.
Of all the time,
Nabayaran mo?
Monthly po.
ma'am, ako pa po nagbayad ng tatlong libo. Kita niyo, ma'am, siya na po ang may mali. Ano po ang dahilan ba't hindi ka umuwi ng bahay?
Pwede naman pag-usapan, pwede naman sabihin, ayoko na makisama sa'yo kasi puro ka pera. Ma'am, since two thousand six, puro po ako may hulugan. Magpundar ng bahay, magpundar ng sasakyan. Yung po ipinapadala niya that time, one thousand po yun, ma'am.
Mm-hmm.
May bayaran akong Ford, nairaos ko po yun habang nagpapagawa po ako ng bahay namin. So two thousand six hanggang up to the present, ma'am, ano po ba maiipon na isang kagaya ko? Lalo po ngayon, tatlong taon na po ang pinapadala, four hundred fifty-seven.
Sir Eugene, ano na lang po yung reason bakit bigla na lang po kayong um- umalis, tinakbuhan yung obligasyon niyo bilang isang ama at bilang isang asawa? Bigla na lang kayo nawala, bigla na lang kayo naglaho.
Ng block. Mm-mm.
Kumbaga, ginost niyo si ma'am nang walang pasabi. Kasi sir, yun po talaga yung nilapit niya dito. Kaya po siya unang lumapit dito sa show.
Wala na po, ma'am eh. Hindi na po ako.
Ano po yun, sir?
Hindi na po ako makikisama, ma'am. Kasi nga, yung mga nangyayari, ma'am, yung mga pinagbebenta niya, ma'am. Yun na lang yun eh.
Saan
Yun na lang po eh.
Pina- so, ibig sabihin, sir, regarding sa properties po ito, ano po?
Yun na lang po sa properties, ma'am.
Para, sir, malinaw din po sa asawa niyo po.
Hindi, wala po akong, hindi niya po ako binigyan ng uh, consent, ma'am, sa mga binenta niyang property.
Opo.
nagkaroon ka ba ng pagkakataon para sabihin kay Eugene?
Sinabi ko po sa kanya na naibenta ko po yun, Papa, ibinenta ko to.
Late na.
Mm. Pero nung time na two thousand twenty-two yun, ma'am, di po ba nabenta?
Naibenta na. Yung,
Bakit po pag uwi niya, hindi niya sinabi na mabawiin mo? Ma, ayoko ibinenta mo yan, kunin mo yung ari-arian. Total, meron ka naman dyan payout sa L three na yan, yan ang ibayad mo. Hindi po namin napag-usapan.
Kasi nga ayaw niyang makinig sa problema.
Dahil ayaw po niyang pakinggan. Ngayon po, hindi po na umuwi sa Pateros kasi ang kausap ko po sa Pateros yung kapitan ng Pateros. Yung kapitan po ng Aguho. Uh, August po ma'am, nagpunta na po ako sa kanila.
Mm-hmm.
Kasi para po, bilang asawa ma'am, nararamdaman ko po na, na parang andito siya. Sabi niya, Mars, mukhang wala naman dito si pare eh. Ninong ng anak namin yung kapitan doon.
Kapitan.
So matik po yun, saan po siya umuwi? Kaya nga po ma'am, bakit po kami basta ibablock kung wala kang kinakasamang iba?
Um, okay.
hindi po ako sanay na ganito, ma'am.
Ito sir, kaya tayo nandito para bigyan kayo ng pagkakataon sana talaga na mag-usap. Ah, para po yung saloobin rin ninyo ay maibigay po ninyo at mailahad ninyo. Kasi doon po nagsisimula kasi sana talaga ang pag-aayos.
Hindi nila, hindi nila ako tinuring na ama. Hindi niya ako tinuring na ama.
Nakakausap niyo po ba yung anak ninyo?
Hindi po.
Okay. Yun po ba ay dahil sa pinagkakait ng ni Christina?
Hindi po.
Hindi. Okay. Ah, kayo po ba ay may pagkakataon na mag-reach out, tawagan o i-message yung anak ninyo? Sumubok po ba tayo ng ganon?
Sumubok po ako.
Mm-mm.
Sumubok po ako. Sumubok lang po ako.
Pero mukhang hindi po naging ah, maganda ang pagtanggap. Ganon po ba ng anak ninyo?
Opo.
Sir, uh, Shari, kasi ako ang nakikita ko dito, malaking bagay kung magkakaroon ng ah, siguro magmi-mediate na magka-counseling kasi ah, sa palagay niyo po ba, kung sa palagay niyo po, hindi na po talaga hahantong sa yung pag-aayos, no? Siguro ang kailangan nating makita ay kung ano naman ang ikabubuti para sa anak ninyo. Baka doon na lang po tayo.
Yun lang po. Yun lang.
Kasi hin- hindi naman po ito, wala pong sapilitan dito, 'di ba? Shari, hindi po tayo magpupumilit na, you know, magbalik loob sa kung ano man ang ah, naging relasyon dati. Pero sana may ayos lang natin para sa anak ninyo. Ikaw, Christina, okay ka doon sa pag-aayos na yon?
Sa akin po, ma'am, ang ano ko po talaga ngayon, ma'am, yung wala pong pamilyang gustong masira.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi yung pong inaalibay, dapat po noon pa yun nangyari.
Okay.
Dapat po noon pa yun ikiniwestiyon.
Mm-mm.
Kasi malamig na po yung isyong yun eh. So naghahanap po ng butas para lang po mabigyan ng katwiran yung kanyang ginawa na pag-abandona sa amin.
Okay. Okay.
Yun po yun eh.
Okay.
Kapag may ginagawa kang mali, maghahanap ka na ilulusot mo.
Okay.
Yun po yung nakikita ko sa ginawa niya ngayon.
Okay. So, ang akusasyon kasi dito, Eugene, ay ang pag-abandona. Okay? Na ayaw mo naman rin tanggapin na ganun nga ang itawag. Tama?
Yes, ma'am. Hindi po abandon.
Okay. Okay. So, lahat naman po ng ah, pag-uusap o kahit magsampa po kayo ng kaso, ano, nagsisimula po talaga yan sa tinatawag nating preliminary conference na yung maghaharap kayo at mag-uusap kayo in front of the judge or siguro dito sabihin na natin pwedeng yung V A W C officer, yung Violence Against Women and Children. Kasi dito kasi, Sir Eugene, pag sinabi po kasing may um, tinatawag na domestic violence, hindi lang naman dun sa physical na pananakit. Okay? So meron tayong tinatawag na uh, psycho, psychological abuse at meron tayong tinatawag na economic abuse. Kung maayos natin yun, okay, hindi naman kailangang humantong sa isang kriminal na kaso. Okay.
Pinaasa po niya ako, ma'am, nung nakaraang linggo po kasi magkakasama kami.
Ay, last week lang?
Opo, ma'am. Ang sinabi po niya, sinabi po niya sa
Yes, ma'am. For two weeks po, ma'am.
Umuwi ka?
akin, ang sabi po niya
Umuwi po ako sa kanila, ma'am. Two weeks.
Oh.
sa akin, ma'am, bakit kasi kinuha-kuha pa siya?
Sandali, kailan ka ba nandito?
Ah, to, ano, sixteen po ng September.
So after nung September sixteen, nagpunta siya sa inyo, nagpunta ka sa kanila.
After one week po, nakipagkita siya.
Yes, ma'am.
Oh,
Hindi po, sa agency
Sabi,
tapos ano na?
po, ma'am. Sa agency muna.
sabi po niya, ma'am, uwi ka ba?
Oh. Mm.
Umuwi ako, ma'am. Two weeks.
Okay.
Yes, ma'am. After two weeks, ma'am, tumawag ang opisina, ma'am. Schedule ng Canadian visa. Before Canadian visa, ma'am, nag-away po kami. Hinihinga niya po ako ng S P A. Pinapipirma niya po ako ng...
Wala kitang, hindi ako nagpapapirma. Wala akong pinapipirma. Ang sabi ko, bigyan mo ko ng S P A kasi po, ma'am, yung data privacy. Ang sabi po ng agency niya, ma'am, hingi ka ng data privacy sa kanya para makita mo yung talagang sweldo. Kasi yun nga po hinahanap ko, ma'am, eh. Nasaan yung sweldo niya sa loob ng tatlong taon?
Asawa niyo naman yan, sir. Bakit hindi pwede? Bakit ka na in special power of attorney ba? Or consent to disclose Information.
Ma'am, kasi po, Ano, in, ma'am, doon po sa ano, sa agency po niya kasi sabi data privacy raw po. Hindi ko pwedeng malaman kung kailan siya uuwi. Sabi ko parang napaka-unfair po sa first family.
Eh, nagkaroon na pala sila ng paghaharap. Nagkaroon rin sila ng pagkakataon. Dalawang linggo ka umuwi doon, sir.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay.
Wala pong ano, wala pong araw na.
Pero nagkaroon lang ng issue dahil dun sa pag-alis na.
Yes, ma'am.
Kasi po ma'am, ang sabi po niya sa akin noon, ilang, ilang, ah,
Ganun na po. Hindi po, yung araw, yung araw na umalis po ako, hinihingin po niya ako ng S P A.
Para saan? Gusto ko lang malaman kung para saan. Kasi ang special pa.
para po sa agency lang ma'am. Para po ano, para po sa ano,
Para makuha niya yung sweldo mo, lahat.
Yes, ma'am, lahat.
hindi po, para po, hindi po lahat ma'am.
Lahat ng sweldo mo.
Yes, ma'am, lahat.
Hindi naman po pwedeng lahat yun ma'am. Hindi po pwedeng lahat yun ma'am.
O, hindi pala eh. O sige, mak- pwede ba natin makita kung ano yung na- nilalaman ng S P A at bakit ayaw ni sir?
Alam po natin nasa batas yun. Wala po akong pinapirmahan pa. Wala po yun.
Ma'am Cynthia, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po, ma'am.
Yes, ma'am. Ma'am, pwede niyo ba kaming i-walk through kung ano ba ang ah, magiging mga requirements para dito? Kung sakasakali, or ano ba ang proseso pagka ah, meron pong ganito na dumulog sa inyo?
Ah, pagdating po naman sa ganyang kaso, pwede naman pong pumunta dito sa barangay at pag-usapan po dito na lang po sa barangay kung ano po yung masesettle nilang mag-asawa.
So it always has to start, ma'am, with the barangay?
Opo, pag hindi po sila nagkasundo sa barangay about sa sustento or sa hatian ng sahod ng ni Sir Eugene, ah, papasok po yan kasi sa korte, ma'am eh.
Mm-mm.
Bilang taong barangay, pag-aayusin lang po natin silang mag-asawa, hindi po tayo pwedeng magpahiwalay.
Mm-mm. So wala pong pipigil kay Ma'am Christina kung gusto niya na idiretso na ito sa korte. Tama po ba?
Yes, hangga't maaari po bilang taong barangay, ah, mag-ayos po sila, mas maganda po.
Okay. Mm-mm. O, yun.
Pero ang isa ang papel lang po ng barangay, hindi po kami nagpapahiwalay ng mag-asawa.
Mm-mm. So tinatawag po natin yun is uh, barangay conciliation. Yung kumbaga mamamagitan ng barangay para magkaayos kayo ng mag-usap.
Yes po. Yes po.
Pero mukhang dito po sa nakikita ko at saka Shari, ikaw ah, sa assessment mo, mukhang ah, hindi sila...
Yes po.
Sir, ikaw gusto mo bang makipag-usap sa barangay? Sa harap ng barangay?
Ako po ma'am, with due respect po, sa tatlumpung taon na pagsasama namin, inilaban ko po.
Mm. Okay.
Inilaban ko po na dalawang beses. Pero kung ngayon po magmamatigas siya, sa kabit pa rin po ang pipiliin niya. Iaakit ko na po ang demanda.
Eugene, nakasalalay sa iyo ha ang kahinatnan din itong pag-uusap na ito. Kasi mukhang si ma'am naman handang mag- makipag-usap. Tama ba ako sa...
Handa po ako magpatawad, ma'am, kasi wala naman pong taong hindi marunong magpatawad dahil tayo nga po nagkakasala sa Diyos.
Okay.
Ilang beses po tayo nagpinatawad. Pero yung ginagawa po niya panloloko sa akin, siya po ang may kasalanan. Pero kung magmamatigas po siya, napipiliin niya yung kabit niya kahit di po niya aminin, tutuluyan ko po siya. Sasampa ko po sa kaso, kaya siya ang magdesisyon sa buhay niya ngayon. Kasi di po yun ma'am humingi ng sorry. Ang sabi po niya sa akin na, Sorry ah, pero hindi ko ipinapangako hindi na mauulit.
Okay, sir.
Panta na po yun, ma'am eh.
Sir,
Sige po ma'am, handa na po ako.
handa po na.
Na?
Handa na po akong ano, kung ano yung kung ano yung iano niyo sa korte. Handa na po ako.
Okay, so haharap ka na lang sa korte. Ayaw mo na na mag-usap.
Ayoko na po mag-usap.
Okay, so diretso na tayo sa korte. Parang ganyan.
Yes, ma'am. Sama ko na.
Ang anak ninyo,
twenty-five na po, ma'am.
twenty-five po.
twenty-five years. Ang sa akin lang, hindi, hindi naman natitigil rin ang pagiging ama at ina kung nasa tamang edad na ang isang anak. Ha? Huwag ninyong kakalimutan yun.
Opo.
Lalo na sa iyo, Eugene, kasi malayo ka eh. Di ba? Hindi mo naman may pagkakailan. Na siyempre, distance, no?
Mm.
Uh, meron ganyan. Wag, wag mong, wag mong itigil yung pagiging isang ama. Kahit ano pa man ang magkakahinatnan ng relasyon ninyo bilang mag-asawa. Ha?
Opo.
Huwag mong isusuko ang pagiging isang ama.
Hindi naman po siya naging, kahit kailan po hindi sila nagkaroon ng, miski po itanongin niyo yung anak ko, kung nagkaroon po sila ng special bonding.
Mm-mm. Hindi naman huli ang lahat.
Opo.
Dito po, uh, Attorney Aina, sa programa po ni Sir Raffy, hindi po namin pipilitin kahit kasal po kayo, hindi naman po namin pipilitin na magkabalikan kayo kung ayaw niyo po.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Pero kung may maisasuggest po kami, kung gusto niyo po ng marriage counseling, sasagutin po namin yun, sir. Di po ba?
Mm-mm.
Or makapagkaroon, magkaroon po kayo ng magandang pag-uusap, sir. Kasi sir, ang problema po sa inyo, sir, ang napapansin lang po namin, hindi po kayo nakikipag-communicate sa asawa po ninyo. Ayaw niyo po ng problema. Ang gusto niyo po, well, well
Yes, ma'am.
Mm-mm.
sir, hindi ganun ang buhay, sir. <laughs> Lahat po tayo gustong takasan yung problema. Pero sir, sa kaso po ninyo, hindi po ganun yung, opo, di po ba?
Pero hindi yun yung tama na pagharap. Hmm?
Lahat po tayo, sir, gustong ayaw ng problema. Pero pag problema po ng pamilya ang usapan, sir, dapat kayo po ang nasasang, nasasandalan po ng nanay at ng anak po ninyo kasi kayo po yung tatay.
Kayo ang haligi. Mm-mm.
So siguro, sir, ganito po, bigyan din po namin kayo ng chance na makapag-usap din po ng anak po ninyo.
Mm-mm.
Opo.
Kahit kayong dalawa lang po.
Mhm.
Mas maganda nga kung kayong dalawa lang muna.
Tapos, opo, tapos si ma'am.
Mm-mm.
Pag wala po nangyari sa pag-uusap po ninyo, sir, tutulungan po namin si ma'am na makapaghain po ng kaso.
Mm-mm.
Pero kung, ma- kung maganda po, mag-usap po kayo ng anak po ninyo. Sige po, ma'am, ganun na lang po ang gawin po natin, ma'am, ha?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Um, kakausapin po namin kayo doon, ma'am. And kung uh, nais niyo po, mapag-usapan niyo po ng marriage counseling, andito po kami.
Mm-mm.
At uh, kung hindi naman po marriage counseling, pwede po na mag-usap po kayo, isama po natin yung anak po ninyo. Since kayo po, sir, ay kasal, tandaan niyo po, kasal po kayo.
Yes, ma'am.
Mm-mm.
Okay po?
Opo.
Uh, sige po, kausapin po namin, kayo, uh, sasamahan po namin kayo ng uh, aming reporter po, no, para po matulungan po namin kayo.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Sige po, salamat po.
Off air.
Okay.